Agaw atensyon ang isang nitso dito sa Mayao Catholic Cemetery dito sa Oas, Albay dahil sa kakaiba ito kumpara sa ibang puntod dito sa sementeryo. Ayon sa pamilya Relieve, taon-taon na nila itong ginagawa kaya nakaugalian na nilang gawin ito sa nitso ng kanilang yumaong ama na si Tatay Jose Relieve na pumanaw noong taong 2011 dahil sa heart attack. Ayon sa pamilya, taong 2013 pa nang simula nilang pinturahan ng iba't ibang brand ng produkto ang puntod ng kanilang yumaong ama. Ilan sa mga brand na pininta nila dito noong nakalipas na mga taon ay kagaya ng brand ng isang chocolate, rubber shoes, sports car, coffee shop, alak, chewing gum, damit, pabango, gatas at brand ng isang fast food chain. At ngayon, brand na naman ng isang relo ang nakapinta dito. Ayon sa pamilya, paraan nila ito para maalala at mapadama ang pagmamahal nila sa kanilang yumaong ama. Dahil sa ilang brand ng mga produkto na kanilang pinipinta dito, ang mga paborito talaga nito noong nabubuhay pa siya. Kahit pa nung una, marami silang naririnig ng mga negatibong komento ukol dito. Pero kalaunan ay natanggap rin ng karamihan at taon-taon na nga nilang inaabangan kung ano na naman bang brand ang kanilang ipipinta sa nitso. Mula dito sa Mayao Catholic Cemetery, Wilmer Pigao, reporting.